So yun, good morning sa inyo mga kaskasero. So ngayong araw na to ay hindi muna tayo mamamasada. Bali, baka half day lang tayo mga kaskasero kasi gagawa kami ng poso sa may lupa na hinuhulugan ng kuya ko. Kaya doon muna ako sasama ngayon. Bali pag natapos yun, mga tanghali, tsaka naman ako mamamasada. So samahan nyo kami magpalok ng poso and let's go.
Bali nga naka-prepared na yung aming gagamitin sa aming pagdi-drilling. Eto na nga at nakasakay na sa tricycle ng aking insan. Bali nga inaantay na nga lang namin yung pinsan ko na kumuha ng mga iba pang gamit. Nga anim nga lang kami nagagawa ng mano-mano na poso. Eto nga at nagpe-prepared na nga kami na umalis na. Bali nga niyaya ko na nga sila dito umalis para matapos na rin agad. Sabi ko nga sa kanila ako'y mamamasada pa pagdating ng tanghali. Start ko na nga ang motor at dali-dali na nga kaming umalis. Tara na guys, alis na tayo! Bali nga nandito na nga tayo sa hinuhulugan naming lupa. Bali nga ito nga, pre-prepare na namin lahat ng aming gagamitin. Bali nga naitayo na nga na namin yung aming gagamitin. Itatali na nga lang namin ng maayos para hindi siya masyado matumba. Bali nga sinabi ko nga sa kanila at simulan na natin at matananghalian na naman tayo. Heto na nga, tinatanggalan na ng balahibo yung pato na uulamin namin. Doon nga lang ay nakalimutan niya yung paglulutuan niyang kaldero at kawali. Kaya sabi nga ng kuya ko ay tatanggalin niya muna yung balahibo ng pato. Para nga daw doon na lang sa bahay nila iluto. <laughs> Kasi nga wala nga siyang dalang paglulutuan. Bali nga nabutasan na nga namin yung lupa at ilalagay na namin yung tubo para sa gripo. Dali-dali ko nga sinamahan yung tito ko dito, baka maipit yung kamay niya. Dali-dali ngang humawak ng tali yung kuya ko kasi alam niyang nahihirapan na yung tatay ko at saka yung pinsan ko. Di tumayo na nga ako rito at ako naman ang humawak at hinila-hila ko na rin. At heto nga, malapit na namin matapos ang pagbaon sa tubo sa lupa. Bali nga tatanggalin na nga ng tito ko at pinsan ko yung tubo na nasa ibabaw. Natatawa na nga lang ako rito at natapos namin na mabilisan. Bali nga sinasala nga ng kamay ng tito ko yung tubig na lumalabas sa may poso. Dito nga nila nalalaman kung okay na yung pagbaon nila ng tubo sa ilalim ng lupa.
So yun guys, bali tapos na namin nagawa yung poso. Ayan. Bali hindi pa siya masyadong malinaw kasi hindi pa masyadong nabombahan. Sheesh! Di ba? Asa na?
Ayan yung mga kasama ko, ayan. Si Insan Jipong, yung si Insan Janre.
Hi guys. Ayan, sa mga pagpapagawa ng gripo dyan, kami tawagin niyo, mura lang.
Oh. <laughs> So yung kasama natin.
Palatong mo lang.
<laughs> Ayan, yung tito ko, ayan. Tapos yung isa, yung maestro namin, ayun. <laughs> So hanggang dito na lang mga kaskasero.